Alam mo ba pre? Maliligo sana kami ng swimming pool kahapon.
Oh. Naligo pala kayo ng swimming pool kahapon. Bakit hindi niyo ako dinala, pre?
Kaso, hindi kami natuloy pre.
Oh. Bakit naman hindi kayo natuloy?
Kasi pre, pagdating namin doon sa resort, pumunta agad ako sa may swimming pool.
So, anong nangyari, pre? Naligo ka ba?
Yon nga pre. Hindi ako tumuloy. Kasi, may nakasulat na 6 feet sa may pool. Eh, dalawa lang ang paa ko eh.
Ay ay.
Hoy Teryo, ito lang ba ang sahod mo? Siguro ibinigay mo na naman sa babae mo ang 1,000 ano?
Oh darling.
Ang swerte naman ng babae mo ano? Si pare mo nga eh. Walang ibinibigay sa akin.
Nge.